Uy!
Guys, na yung ano namin. Hmm?
Ilagay mo na supot.
Birthday to you, Ate Sarah. Happy <laughs> birthday. Pagpapansit kami guys kasi magbo-birthday si Ate Sarah. Yan yung pansit namin. Pansit kanto. Sanay mo yung mukha niya, oh. Magbo-birthday siya. <laughs>
<laughs> Pakirabiro mo sa akin now.
Nagluluto na kami ng pansit. Pansit canton. Na ang gamit ay noodles ng spaghetti. So, try natin.
New version, guys.
Ibang version to guys.
Kasi wala kaming ano eh, pambili ng... Naghihirap po kasi kami, guys.
Yan. Gisa-gisa.
Asa naman ito ni magbutang?
May ano si sibuyas. Pinag-ano halo-halo na lahat. Sibuyas, bawang, tapos may magic sarap. Tapos ay Knorr cubes. Baka ulitin, ano yun naman ni ate. May Knorr cubes.
Ginadelete na nila.
Maggi kasi ang ano dito guys eh. Kasi, kaya nasasanay ako sa Maggi. So ayan, tapos yung ano niya, may chicken breast, may pasayan. Hindi ba? May upload na ako.
Excuse.
Tapos na. Ayan. Ito yung gagamitin.
Mamaya.
Siya. Tapos, ito yung gagamitin namin. Siyempre, wala po kaming pancit canton. So, ang gagamitin namin ay noodles ng spaghetti. So, na, boil na po yan, ha. Para po, luto na kaagad. So, ang gulay na lang at yung mga sahog-sahog ang lutuin. Sahog-sahog daw. An, anong ilagay mo, te? Yung ano? Ilagay mo ng patis? Bakit amoy siya?
<laughs> Amoy patis.
Hmm. Ano yan?
Secret recipe.
Oyster?
Ah.
Oyster? Na ano, iba na ang baho sa oyster eh? Nila? Parang patis?
Ah, kasi ang talaba kasi yun.
Ah. So parang ano lang siya. Ganyan pala yung amoy. Ngayon ko palang naamoy yung oyster talaga kasi mahilig naman ako sa soy sauce lang. Pasensya na guys, mahirap lang kasi kami sa bukid eh. Ayan, yung pansit-pansit. So, pagkatapos niyan, te, saan mo ilalagay? Ang liit-liit naman lagayan.
Simple, very simple. Uy.
<laughs>
Very oo.
Ayan.
Pag hirap ka na, pwede mong isalin yan.
<laughs> Ayan, nahirapan na siya guys. Ayan, sinali na dito. Paano kasi?
Pag nahihirapan ka, pwede nang isalin.
Pag nahihirapan ka, hiwalayan mo na.
Ay, matagal nang hiniwala yan. Huwag kang mag-alala.
So, ayan na nga po guys. Lalagay na namin yung noodles. So, maya-maya, tatakpan muna siya para maluto. Parang, ano kasi siya.
Ito na ba talaga itong noodles nito?
Kaya nga, takpan mo muna siya, te.
Ano?
Kasi parang hindi masyado pang luto yung noodles. Guys, na yung ano namin.
Uy!
Hmm?
Ilagay mo na supot.
Andun, nilagyan ko ng ano. Isa lang, yung birthday to you. Happy <laughs> birthday to you. Yan, nakatalikod yung birthday girl. <laughs> Birthday, birthday girl, birthday, birthday. Hmm, papansit na lang kami. Birthday to you. Asan na yung pansit natin, te?
Walang space.
Happy birthday! Oh, nagpansit na kami. Kunti na lang kasi kinain namin kanina. Ayan. Pansit with cake. So, yung libre na namin to. Libre ng amo niya. Siyempre, pakita mo sa mukha.